Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong article sa Inquirer dot net. Title, uh, D P W H Chief, Chief, Flood Control Insertions Go Unchecked. Sinasabi sa article na ito na ang mga lawmakers yung pumalakpak, naghiyawan, tumayo noong sinabi ng Pangulo sa kanyang SONA na nga, mahiya naman kayo, mga magnanakaw sa kawawang Pilipino dahil sa inyong kutsabahan, mga kickback. Tumayo, pumalakpak sila. Sabi dito sa article, lawmakers must come clean. <laughs> Dapat patunayan daw sila na malinis sila. Kasi nga, ang sinasabi ng D P W H, problema yung isiningit. Okay? Flood control projects insertion sa G A A twenty twenty-five. Okay. Uh, sabi ng si Secretary Bonoan ay admitted na ang agency, ang D P W has no system in mono, mono, monitoring, monitoring yung mga inserted projects na yan. Wala silang, uh, wala, uh, helpless sila sa mga inserted projects. Okay. So, itong mga projects na ito, they were not proposed by D P W H. Hindi rin inaprubahan ng Department of Budget and Management. So, hindi na isama sa National Expenditure Program basta bigla na lang isiningit sa General Appropriations Act of twenty twenty-five. Ito na yung resulta ng mga blank, uh, yung BICAM, uh, blank spaces, BICAM. Hmm. So, itong mga projects nito, according to the D P W H Secretary, did not undergo validation and engineering assessments. Kasi kung project sana ito ng D P W H, nag-undergo ng ganito. Engineering assessment, validate, ayan, then sinubmit. Sinubmit, inaprobahan ng, uh, inaprobahan ng, uh, D B M, napunduhan, ayun.
Kung yung mga project na gano'n, wala sana masyadong problema. Ang malaking problema, sabi ng D P W Secretary, itong isiningit ng mga mambabatas. Hindi niya na binanggit kung saang mambabatas, sa Kamara ba, congressman ba, o mga senador. Basta, lawmakers inserted. <laughs> Ano pa? So, ang D P W H Secretary, wala silang access doon sa BICAM. Kasi doon na lang sa BICAM, doon nila isiningit. Hindi nila, wala silang access doon, kaya wala. Kawawa rin ang ano eh, kawawa ang kalagayan ng D P W H. So, dahil naisingit sila, sabi ng secretary na napipilitan sila na i-undertake ang project. Kasi nandun eh, naisingit. Kaya lang paano mo i-undertake ang project na hindi galing sa iyo? So ito ang masakit. Itong mga isiningit na projects na ito usually ended up delayed or not implemented at all. Ay, ilang billion yan? Marami. Sabi ni Senator Lacson, na diskubrihan niya sa isang maliit na barangay sa Oriental Mindoro, one point nine billion ang <laughs> na-allocate na pundo doon, singit. Paano yan? Tapos, isang maliit na bayan sa Oriental Mindoro pa rin, ten billion. So, malaking problema talaga ang D P W H. Dahil naisingit nga, napipilitan silang mag-implement na resulta delayed or not implemented at all. Ito na yung sinasabi ni Mayor Joy Belmonte ng Quezon City na dahilan <coughs> bakit maraming lugar sa Quezon <laughs> City <coughs> na hindi binaba, hindi binabaha noon, ngayon nababaha na dahil sa mga projects ng D P W H katulad ito, itong mga insertion. Ano pa? Ito pa <laughs> ang masakit. Itong mga isiningit ng mga mambabatas, lumalabas, yung iba, may right of way issues. So kung may problema sa right of way, hindi mo talaga ma-implement. Madidelay talaga. Or, ito pa, masakit. Maraming residential houses na apektado.
So, wala talagang magawa ang D P W H dahil, so ang problema, <laughs> again, yung mga pumalakpak. <laughs> Pumalakpak. Okay. So, <coughs> ano pa? Uh, so, hintayin natin ang resulta sa pahayag ng Pangulo na in the next few months, dapat may makasuhan. <coughs> In the next few months, yung listahan. So, pinapasubmit. <laughs> Pinapasubmit ng Pangulo ang D P W H, yung listahan ng mga flood control projects. Palagay ko, ang D P W H, basta maging honest lang, i-submit sa Pangulo, then ang Pangulo naman talagang determinado siya. Kasi ang listahan daw, ipapublish eh, malalaman natin for transparency. So, <laughs> ano ngayon ang mangyari? Mabubuking ang mga kongresista na nagsingit dito. <laughs> Di ba? Mabubuking sila. So, tingnan natin anong mangyari. Salamat at uh, sana magbunga ng maganda itong mga ganitong <laughs> uh, pag-iimbestiga. Dahil ang lugi eh, tayo mga taong bayan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is uh, pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo naman ng libreng, oh no, mas maayos na tahanan ang Tribong Talaandig. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon mao na ni ang natagaan namo og yero si Uncle, mag kuan na ni karon, mag-atop na. So mao na ni ang iyang gipatindog nga iyang atupan karon.
Karon naman na gyud si Uncle sa pag-atop sa iyang balay sa nahatag sa namo sa iya nga yero. So maayo na gyud nga tan-awon.
Unang-una, nagpasalamat ako sa Ginoo ug ikaduha sa naghatag aning sin nga nagkaatop na gyud ko sulod sa pipila ka tuigan nga akong giantos ang akong balay nga gaulanan.
Oo. Mm.
Karon di na gyud ko maulanan.
Salamat kay Col.
Busa nagpasalamat ako sa Ginoo ug kaninyo, sir, ug ako manghinaot nga.
Salamat kaayo.